Hi guys, ayan, itatry ko tong ano, gagamitan natin ng powder, yung oxalic powder yung ating medyas, ay ano, sintas na. Ito, pantanggal siya ng kalawang. Ayan. Tapos pati yung t-shirt ng anak ko. Ayan. Try natin ah. Kung matatanggal talaga niya yung kalawang. Eh, lalo yung anak ko nagwe-welding. Ayan. Tingnan natin kung matatanggal siya. Ito pa. Ayan, naglalight na siya. Ayan mga kakuratsa, naglalight na yun siya. Ito pa. Mga kalakalawang sa damit. So, medyo hindi nakikita. Focus natin. So, ayan. Ito. Ayan, ito. Kasi tagal ko na itong ano, hindi makahanap ng ganitong ano, powder, saan saan. Yan, mga naninilaw yan na ano ng kalawang. Hindi talaga natanggal. Kahit paulit-ulit na akong gumamit ng bleach. Kasi ang daming kalawang eh. Yan. So medyo nagla-light-light na siya. Tingnan natin yung isa. Kanina marami yan siya. Ngayon, kumunti na. Kailangan konting kusot-kusot lang. Natanggal na siya. Kahit papaano, ito talagang the best pangtanggal ng kalawang. Oxalic. Lagyan natin ng isa pa. Kasi masyadong ano, masyadong marami yung kalawang. Oh, so dagdagan natin ulit. Bababad. Ayan. So, isa. Try natin. Tanggal. So, medyo kunting dilaw na lang. So, kailangan natin ibabad pa siya.
Kunti na lang yung ano ng kalawang. Oh. Ayan. Tanggal na. Medyo may ano siya sa kamay, mahapdi. Ayan guys, oh. Hindi na siya makalawang gano'n. Nasaan na? Diba? Ayan, natanggal na yung ano niya, ibang kalawang. So, konti na lang yan. So, ibig sabihin, hindi na tayo mamomroblema pag may mga kalawang yung ating mga puting t-shirt, no? Ito talaga, nagkalat na yung kalawang dito, yung medyo dilaw. So, binubudbud ko lang yung ano, powder, yan. Hindi na nagano-gano yung dilaw. So, sasabunin na lang natin yan. Pwede na. Ayan guys, oh, yung isa dito, may ano na rin ang kalawang to dito. So, ayan na, medyo nag-light na siya. Ayan. Yung kinakalawang na sapatos. Napapaano, natatanggal na. Ano, kalawang. Yan, unti-unti lang. Huwag lang magmadali. Ayan, kalawang to kanina masyado. Ayan, oh. So, dumudulas na lang yung ano, kalawang. Kanina gaspang. Ayan. At least hindi na siya madikit dun sa tela ng sapatos, ano. Ito. Ayan, oh, nalusutan din niya ng, ano, ng kalawang. Ayan.
Ayan, medyo kumunti na yung ano, kalawang dito. Yan. Kunti na lang. So, nagla-lighter naman siya. So, effective. No? Ito. Kunti pa. Matatanggal na yung kalawang niya. Yan ang mabisang pangtanggal ng kalawang, guys. Mga kuratsa, mga wais na nanay, dapat alam natin ito. No? Yung pag-ano ng mga kalawang. Hindi man natin maiiwasan yan. Lalo naman kagaya sa anak ko. Mga nag-ano sila, we-welding. So, dapat may diskarte talaga tayo kung paano matanggal ang kalawang sa mga damit. So, maaari kasi na ano, kapag kamalan tong tawas, so ano kaya dapat yung bibilhin mo talaga. May pangalan talaga lahat. Ano yan, nakalagay oxalic. Hindi yan siya tawas, hindi rin siya kung ano-anong powder lang. So, ito hindi na to gaano inano sa market kasi nakakalason yata ito. No? Pero share ko lang sa inyo kung paano tayo magtanggal ng kalawang sa ating mga gamit sa bahay, mga damit, like mga ganito. Yan, ayan. Yung isa, hindi na siya masyadong ano. Oh, wala na, nasaan na yung ano ng kalawang, wala nang bahid, no? Nagla-lighter siya, ibig sabihin, effective siya. Yan mga kuratsa, alam na natin, no? Mamaya konting ano na lang yan, sasabunin ko na lang. Tapos babanlawan, yun, makakita na natin yung result. Tsaka ngayon pa lang, kita mo na, nagla-lighter naman yung mga ano ng kalawang.